Tumong sa pagpaligon sa pagtuo sa mga estudyante o faculties and staff, ang Philippine Advent College kung PAC nagmugna o usa ka simanang pag-ampo kauban ang atong mga Korean volunteers. Usa ka malampuson nga simana sa pag-ampo o pagtuon sa pulong. Ang Philippine Advent College na kaamgo o dako nga panalangin, pinaagi sa pagduaw o pagpadasig sa mga South Korean volunteers sa pagdumala ni Dr. Song Ok Lee. I want to dedicate myself as a missionary. Now I am a volunteer, self-supporting missionary, but I want to evangelize all of the world through our Korean brethren. That's why I came to Philippines. Also, I go to many countries, especially Southeast Asia country. ang maong kalihukan gisalmutan sa mga estudyante gikan sa first year ngadto sa fourth year college hilalom sa medical o computer science field sama sa BS nursing, BS midwifery, BS IT o uban pa. Ang mga missionary volunteers gikan sa South Korea naghatag og mga mensahe nga nagpadasig sa mga magtutuo sa pagtubo sa ilahang mga pagtuo nganha kang Kristo isa sa nakapadasig na ako sa mga program sa Week of Prayer is that una, sa so first night palang daan sa topic na Jesus better plan for you, grabe ako ang narealize dito nga ang plano dahil sa Ginoo, dako kayo. Though din ako ma-imagine tungod kay isa ko ang kasasala pero tungod sa gugma sa Ginoo, ako ang nabati, labi na iyang gigamit ang mga tagsa-tagsa o naka lain line, -line nga mga guest speaker kada gabi. ug dito na ako, ako ang nabati ang kamaayo sa Ginoo nga diin bisan unsa kadako ang imo nga sala pero tungod sa iyang gugma nahimo ako nga nakabaton sa kaluwasan kanako o kanatong tanan anang dapit sa kahaponon sa adlong sabado taliwala sa dagabundak nga ulan gihimo ang usa ka pagpangbautismo sa kapin gatos ka mga individual dinhi sa talinga sindangan Zamboanga del Norte kini sila nangagikan sa distrito sa Manukan ug Jose Dalman bunga sa mga pagmensahe sa pulong sa Dios usa kini kadakong kalipay alang sa mga kaiksuunan tungod sa dugang ng mga miyembro sa ilang inglesya. Ah, uh, kining krusada nga gihimo dinhi sa PAC usa ni siya ka spiritual emphasis alang sa mga batan-on o labaw sa tanan sa mga estudyante lakip sab ang mga tao nga mga tumatambong sa matag karug -unia. busa mibunga kini og pipila ka mga kaigsuan kapin sa saisinta ka mga hamiling kalag tungod kay nakahibalo sila o sila nakabaton sa espirituhan ng mga butang busa sila midawat sa santo sa bautismo o ilang gidawat sa si ginagawas ng ilang personal nga manuluas. Kini nga programa dakong kung tabang alang sa mga miyembro o mga estudyante Dini sa Philippine Advent College, diin mas napaligo ng ilahang pakigdugtong og pagtuo nga nasa atong buhi nga Diyos. Kita naglaom nga ang binhi sa pagtuo nga gitanom sa matagkasing-kasing magpabilin og magtubo hangtod sa si kaduwang pagbalik ni Ginoong Jesus. Kini si Sandra Day Batubalunos, alang sa MISPA. Live News and Commentary.